I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang humahanga sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talagang kaliwat kanan na nga ang kanilang mga blessings. Lagayan na lamang ngayon na naipost nga ng ating Donato, nagbukas na nga ang kanyang bagong business. At ito nga ay talagang ilang buwan nga rin bago na itayo, na sobrang hands-on talaga dito ng ating Donny. Kaya naman marami nga talaga ang sumaya at natuwa nga sa nalaman nila patungkol sa ating Donny at Belle Mariano, na alam naman natin na talagang todo suporta nga ang bawat isa sa kanila. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Lalong-lalo na nga ang post na ito ni Donny na meron ngang caption na "Miss you babe," na para bang tinutukoy nga nito ang ating Belle Mariano, na alam naman natin na mamaya nga ay talaga namang makikita na nga natin sila together sa ABS-CBN Ball. Kaya naman kahit nga ang motor nito ang tinutukoy ay marami pa rin mga bula ang sobrang natuwa nga sa post na ito ng ating Donny, dahil alam naman natin na ang tawagan nga nila ay babe o minsan ay talaga namang Nato at Tink. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na paayuda.